Magandang araw mga bata! Nandito muli si Teacher Jayle, guro ng kindergarten mula sa San Lucas one Elementary School. Welcome to Kindergarten! Nandito muli ako para gabayan ka sa mga bagong aralin sa kindergarten. Handa na ba kayo makinig at matuto kay teacher? Ayan, kailangan nyo munang maupo ng maayos, ihanda ang dalawang tenga at dalawang mata para mapakinggan at maunawaan ng maayos ang ituturo ni Teacher Jayle. Handa na ba kayo? Mahusay! Ngayon, tayo ay nasa week nine. Kaya kong alagaan ang aking katawan. Ano kaya ang nakikita ninyong larawan sa ating mga screen? Mga tao o mga bata na nag-eehersisyo. Mamaya ay malalaman ninyo kung ano ba ang kinalaman ng pag-eehersisyo sa ating pag-aaralan ngayon. Okay? Tamang pangangalaga sa ating katawan. Sabayan nyo nga si teacher, kaya kong alagaan ang aking katawan. Mahusay! Kailangan nating alagaan ang ating katawan upang tayo ay maging malinis, malusog, masigla, para tayo din ay maging mapalayo sa anumang uri ng sakit at laging masiyahin. So una, kailangan natin na panatilihin ang ating mga katawan na malinis sa paanong paraan. Una, kailangan natin ng tubig, sabon, at shampoo para tayo ay makapaligo sa araw-araw. Kayo ba mga bata, naliligo ba kayo araw-araw? Mahusay! Dapat lagi tayong naliligo araw-araw para tayo ay hindi dapuan ng kung ano-ano mga germs at maging hindi sakitin. Tayo ay maging malusog at maging malayo sa anumang sakit tulad ng COVID nineteen. Kayo ba naliligo araw-araw? Laging maliligo araw-araw, tandaan po yan. Kalawa naman, mapapanatili nating malinis ang ating katawan sa paggamit ng cotton buds. Hindi lamang sa tenga ginagamit ang cotton buds, maging sa ating mga ilong. But, oops! Kailangan natin ng tulong ni nanay para maiwasan natin na magkaroon ng sugat or hindi masira ang ating mga tenga or ilong sa paggamit ng cotton buds. Okay po?
Next naman ay ang paggamit ng suklay. Ginagamit natin ang ating suklay para maging maayos ang ating mga buhok. Lagi tayo magsusuklay, lalo na sa mga babae. Lagi ba kayo nagsusuklay? Para lagi maging maganda lalo ang ating mga buhok. Next naman, nakikita ninyo sa larawan na gumagamit sila ng tubig at mga sepilyo, toothpaste at maging dental floss para sa pagsisipilyo ng ating mga ngipin. Kailangan tayo ay nagsisipilyo ng ating mga ngipin at least three times a day or tatlo sa is- tatlong beses sa isang araw. Okay po. Kayo ba mga bata, nagtututbrush ba kayo or nagsisipilyo ba kayo ng ngipin? Mahusay! Kailangan lagi tayo magtututbrush or magsisipilyo para maiwasan natin magkaroon ng cavity or yung pagkasira ng ating mga ngipin. Nagtututbrush din tayo para laging maging mabango ang ating mga bibig. Very good. Next naman, kailangan din natin na lagi tayong maghuhugas ng ating mga kamay gamit ang tubig at sabon. Sa paraang ito, maiiwasan na magkaroon ng mga germs ang ating mga kamay at mapalayo tayo sa anumang sakit. Ayan, nakikita naman natin ngayon sa ating screen ang pag-nail cutter or paggupit ng kuko. Yung mahahabang kuko, patingin nga ng mga kuko ninyo. Tingnan nyo nga, baka may mga nakasingit ng dumi or germs. Okay, very good sa mga naggupit ng kuko. Okay, sa larawan nakikita ninyo na tinutulungan ng nanay ang bata na maggupit ng kanyang kuko, lalo na kung hindi pa marunong. Bakit kaya? Kasi maaari masugatan tayo dahil matalas ang nail cutter. So, lagi tayong magpapatulong kay nanay or kay tatay na magupit ang ating mga kuko upang hindi tirhan ng germs o dumi at hindi tayo magkaroon ng mga sakit. Mahusay mga bata. Ang babae naman ay gumagamit ng bimpo or tuwalya para punasan ang kanyang mukha. Malamang siya ay pawisan na. Kayo ba mga bata, kapag pinapawisan ba kayo, nagpupunas ba kayo ng bimpo or tuwalya?
Very good. Kailangan hindi lamang mukha ang pinupunasan, maging ang ating mga likod kasi baka tayo ay matuyuan ng pawis. Magiging sanhi ito ng ating pagkakaroon ng sakit. Okay po, pwede rin tayong gumamit ng polvo at pabango kung hindi tayo allergic or para hindi tayo nagkakasakit gamit yung polvo at pabango para lagi tayong presko. Okay po? Yan, sa sumunod na larawan naman, nakikita natin ang bata na may suot ng malinis na damit. Kayo ba mga bata, lagi ba kayo nagpapalit ng malinis na damit? Dapat po. Kasi po, kailangan na malinis ang ating damit at hindi madumi or hindi mabaho. Kailangan laging malinis para hindi tayo magkasakit, kagaya ng sabi ni teacher. Sa isang larawan naman, nakikita natin ang bata na nagsusuot ng kanyang sapatos. Kailangan din natin ng sapatos para maproteksyonan ang ating paa sa anumang dumi na maaari, maaari nating matapakan sa, ano, sa daan. Okay po? Hindi lamang sapatos, kundi tsinelas o kaya ay sandals. Ikalawa naman, kailangan mapanatili natin ang ating katawan na malusog at masigla sa paanong paraan. Kailangan natin kumain ng mga masusustansyang pagkain. Una, pagkain ng mga gulay. Kayo ba mga bata? Si teacher ang paboritong gulay ay ampalaya. Kayo ba kumakain ng ampalaya? Hindi. Or oo? So, very good yung mga kumakain ng mga gulay. Dapat lagi tayong kumakain ng gulay para tayo ay maging masigla at malusog. Hindi lamang gulay ha, kailangan din natin kumain ng mga prutas. Okay. Aside from gulay at prutas, kailangan din natin na kumain ng mga karne, kagaya ng karneng baboy, karne ng manok, o kaya ay isda, maging ang itlog kasi ito ang nagbibigay sa atin ng lakas sa araw-araw. Kailangan din natin uminom ng gatas. Sino ang mahilig sa gatas? Magaling! Kailangan nating uminom ng gatas pwedeng sa umaga o kaya ay bago matulog. Okay po. So, kailangan din natin na palaging mag-ehersisyo. Kayo ba nag-ehersisyo tuwing umaga? Nakakatulong ang pag-ehersisyo para mas maging maayos ang daloy ng dugo sa iba't ibang parte ng ating katawan.
Aside from that, kailangan din natin na uminom ng vitamins. Kaya, kayo ba mga bata, nainom ba kayo ng vitamins? Okay, very good yung mga umiinom ng vitamins. Okay, sa kabilang banda naman, nakikita natin na ang mga bata ay umiinom ng tubig. Kayo ba umiinom ng tubig? Dapat ang mga tao or batang kagaya mo ay umiinom ng walong bes, ah, walong baso ng tubig sa isang araw. Lagi pong iinom ng tubig, okay po? Ayan, sa susunod na larawan naman, mga bata ay natutulog ng mahimbing. Kayo ba, anong oras kayo natutulog? Dapat ang mga batang kagaya mo ay natutulog alas siyete ng gabi o kaya ay alas otso ng gabi para maging ma- maayos at sapat ang ating mga pahinga at pagtulog. Okay, subukan nga kung may natutunan kayo kay Teacher Jayle. Okay, an- alin ang mga bagay na ginagamit natin para mapanatiling malinis ang ating katawan? Suklay, nail cutter, cotton buds, cellphone, toothbrush and toothpaste, computer. Alin kaya ang mga bagay na iyan? Tingnan nga natin kung tama ang iyong mga kasagutan. Suklay! Kasi nga ginagamit natin ito para maging maayos at maganda ang ating mga buhok. Nail cutter, tama! Ang nail cutter ginagamit natin para magupit ang mga madudumi or mahaba nating kuko. Sunod naman, cotton buds. Ginagamit natin ang cotton buds para malinis ang ating tenga at maging ang ating ilong. Okay, ang cellphone kaya ginagamit? Hindi po. Hindi natin ginagamit ang cellphone para malinis ang ating katawan. Sunod naman, ang toothbrush at toothpaste. Ginagamit ba natin yun? Okay, tama. Ginagamit natin ito para malinis ang ating mga ngipin at dila. Magkaroon ng mabangong bibig. Sunod naman, ang computer. Ginagamit ba natin ang computer? Hindi po. Hindi natin ginagamit ang computer para mapanatiling malinis ang ating katawan. Okay. Sunod naman, ano-ano naman kaya ang mga larawan na nagpapakita ng tamang pangangalaga sa katawan?
Tamang or sapat na pagtulog ba? Pagkain ng gulay or masusustansyang pagkain? At maduming paa? Pag-eehersisyo? Maraming germs na kamay? O babaeng hindi nagsusuklay? Tingnan natin kung tama ang iyong sagot. Tama kaya ang pagtulog? Tama, kailangan matulog. Anong oras nga po? Alas siyete or alas otso ng gabi. Sunod, tamang pagkain ng masusustansyang pagkain. Tama kaya yon? Tama. Okay. Ang, ma- ang marumi kayang paa, kailangan kaya yun na mapangalaga sa ating katawan? Tama kaya yun? Hindi po. Di ba sabi ni teacher, kailangan magsuot ng sapatos, tsinelas, or sandals para hindi magdumi or maproteksyonan ang ating mga paa. Next naman, yung pag-ehersisyo. Tama kaya yun? Very good! Tama ang pag-ehersisyo. Ang maduming kamay kaya or maraming germs na kamay, tama kaya yun? Mali. Hindi ito tama. Ah, kailangan natin na lagi maghuhugas ng mga kamay para tayo ay hindi magkaroon ng germs sa ating katawan. Next naman, yung pagsukla, ah, pag, pag, hindi pagsuklay ng buhok. Tama kaya yon? Okay, hindi ito tama. Kailangan gamitin natin ang suklay para magsuklay tayo ng or maayos natin or mapaganda natin ang ating mga buhok. Okay, magaling! Natuto naman kayo ngayong araw. Kaya naman, palagi po nating tandaan, ang ating katawan ay isang mahalagang regalong pinagkaloob sa atin ng Diyos. Kung kaya't kailangan nating mapanatili itong malinis, ano pa, malusog at masigla para hindi tayo magkaroon ng sakit at lagi tayong maging masaya. Okay, so natuto naman kayo ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam!